Guys, ayan, kaon ta guys, buwad og udong. Na, mo siya udong, oh, sardinas na may udong, pansit, buwad at itlog. At mayroon tayong ano, pag red rice. Ayan. Charing, kain na tayo. Kain na sa udong. Udong na siya guys. Oh, kinsa maingon og uy, lami ang sardinas. Uy, lami kay na siya guys. Oh. Oh, udong na siya, udong. Oh, lami kay na siya sardinas with udong. Oh, di ba? Udong, udong, udong. Unta diha og bulad og itlog. O kinsa niingon na way lami ang buwad. Tang lami ani oh, naipay suka sili ani. Ah. Diyos ko Lord. Grabe na talaga tumpag yung bahaw ani ba? Oh, itlog. Og buwad na nawa gyud diet ani. O di ba mawa gyud diet ani gyud. Tay gani. Ayan guys, kaunta guys. Yan, kaunta guys. Buwad at itlog. May udong pa gyud guys. Halang na siya nga sardinas guys. May buwad siya kabuwad guys. Ayan. Ah, diba? Kain, kain, kain. Kaon na ta guys. Oh, sardinas. Mm. Buwad. Mm. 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 Itlog.
Special. Kaya very special episode to. Gusto lang nilang makita ko ulit. Chika, gusto lang nila chikahan with you talaga. Pero wala silang balak makita may ka-date ka. Yun ang sinasabi ng mga, chikahan lang po, walang date.
Mm.
<laughs> So, okay.
Gutom yan.
Ha? Kailangan po pala ka lang mag-isa. Oo, mas masaya sila pag nag-iisa ka doon.
Mm.
Tsaka wala ka rin kasama. Oo. Oo.
Mm.
So, ano no? Oh, so, so,
Mm.
big, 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 big. Nakaganyan na siya. Pero yun din, audience, no?
Mm.
Binig, gusto ka nilang, binig, dahil sa binigay mo sa kanilang masayang damdamin, gusto ka nilang bigyan ng isa pang chance.
May buwad, may itlog.
Diba? Mabait yung Bigyan ng isa pang chance isa pa.
Mm, Pansit odong. Mm.
Yeah, sobrang thank you sa mga nababaliw sa atin dito at sa mga gustong pumunta ka dito.
Mm. Yung sasabi mo hindi masarap ang ulan.
Mali mo, pabalikin ka uli.
Yan, buwad. Oh.
Ay, gusto mo mali, pabalikin ka uli.
Mm. Mm.
Paano kung may inimbitahan ka ulit?
Ano naman
Pa, pa, paano kung may nag-recruit pabalikin ka ulit? Okay lang. Pero sa sinapupunan na lang.
Kasya ba to?
Yung nanay niya mag-a-adjust.
Return to send.
Pero ano bang hinahanap mo sa isang
Mm.
Babae.
Yung kamukha mo, joke.
Mm.
Ideal woman ni Ma. Oo nga, anong ideal woman?
Ano po? Ano pong mabait?
Mm.
Ikaw may pagka-star din siya.
Ayan. Mm.
Lord, Lord, Lord.
Mm.
Ako masinisi mo siya, Mother.
Mm. Kain tayo buwad, guys. Mm. Sarap.
Maganda kaya si Mama Ga. Oo. Mukhang masayahin din si Mas, mas mukhang masayahin ka din, no?
Ang bango. Itlog pa.
Sa'yo nagmana itong si Ma'am?
Mm.
Tropa. Tropa.
Mm.
Oh, batukan mo nga kung tropa.
Mm.
Ay, joke lang, mother. Masaya ka naman na nandito ka.
Mm.
Sobra po. Happy din kami. Nice to meet you. Nice to meet you. Doon, doon na po.
Mm.
Mama Ga, dito po tayo upo.
Eh, kaya hatid kita doon.
Udong to guys na may sardinas.
Ayan.
Nakapostura ka din, ha?
Iba talaga
Oo.
Mm.
si, iba talaga si Mama Ga.
Diba? Oh, iba si Mama Ga.
Paano po tinatawag?
Sinusuot niya lang na, sinusuot niya na yung mga ganyan damit pag hearing.
Mm.
Ano yung tanong mo na?
Pa, pa, paano po kayo tinatawag sa inyo, Mama Ga din?
Mm.
Mama, Mama Ga din po. Ah. <laughs> Tropa po ni Mama.
Mm.
Mama Ga. Bawal matapilok yan.
Bakit?
Mama Ga. Pero nag-apply ng, nag-apply ng U S visa yan.
Mm. Buwad.
Pero hindi na-approvehan kasi nagpalit ng pangalan sa passport.
Mm. Mm.
Bakit? Ano pinalit?
Anong nangyari sa Swollen.